Nakahanda ang COMELEC Commission on Elections na magsagawa ng plebisito para sa charter change sakaling maisabay o ihiwalay ito sa twenty twenty-five midterm elections. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Martes sa susunod na linggo, nakakalendaryo sa Senado ang pagpapatuloy ng talakayan sa Resolution of Both Houses number six o ang panukalang pag-amyenda sa Economic Provisions ng nineteen eighty-seven Constitution. Sabi ni Senate Subcommittee on Constitutional Amendments Chairperson Sonny Angara, pagpapatuloy lang ang pagdinig nila sa susunod na linggo hinggil sa probisyon para sa edukasyon at mas marami raw na naimbitahan na resource person mula sa TechVoc at private education sector. Bagamat tuloy-tuloy ang talakayan ng Senado sa Chacha, pero base umano sa pakikipag-usap ni Senator Cynthia Villar sa ilang negosyante,
Actually, ang problema nila is yung ease of doing business at saka yung corruption. Yun lang ang bawasan, okay na tayo.
pinag-iingat naman ni Senator Chiz Escudero ang kanyang mga kasamahan sa Senado sa pagpapatuloy ng proseso sa Chacha. Kailangan anyang malinaw ang rules, bagay na meron na raw ang mababang kapulungan kapag nag-adopt o magbasura ng panukala na nag-aamyenda sa konstitusyon. Tiniyak ng Commission on Elections na nakahanda silang mangasiwa ng plebisito para sa charter change, isabay man ito o hiwalay sa twenty twenty-five midterm elections. Sinabi ito ni COMELEC Chairman George Garcia kahapon sa kanyang pagbisita sa Kamara nang ilunsad doon ang Register Anywhere program ng ahensya na naglalayong mapalawak pa ang voters registration sa bansa. Ayon kay Garcia, patungkol sa plebisito, susunod lang naman sila kung ano ang itatakda ng Kongreso. Wala rin naman halos dagdag gastos kung pagsasabayin ang plebisito at eleksyon. Pero mas mainam anyang pag-aralan din itong mabuti para maiwasan ang anumang isyong legal, lalo pat dalawang mahalaga at magkaibang bagay ang halalan at plebisito. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.